Saktong one hundred fourteen days nga ay nanganak na itong isa naming inahin. Sobrang nakakatuwa lang talaga dahil sa first time na panganak niya ay binigyan niya kaagad kami ng sixteen piglets. seventeen sana kaso nga lang nakabalot sa inunan at hindi kaagad na ilabas kaya nabawasan tayo ng isa. At ayan, twelve sixteen ng madaling araw nanganak kaya pumunta kaagad kami sa piggery ni Sheila para tulungan si Mama Arlene sa pagpapaanak. Bale pagdating namin dito sa sow house or kulungan ng ating mga alagang inahin ay may nakalabas na na limang biik. May mga nagtatanong nga rin kung ano nga daw ba yung pinapahid natin sa mga biik pagkalabas. Ito yung natural oil na nakukuha natin sa coconut or niyog na pinoproseso in a traditional way. Habang ginagawa yung langis ay hinahaluan naman ito ni Mama Arlene ng asin as antibacterial at ang purpose ng pinaghalong langis ng niyog at asin ay pangontra sa lamig para sa ating mga biik. At para makadede na nga ng colostrum, yung mga unang nailabas na mga biik ay nilinisan ko na ng maligamgam na tubig yung dede ng ating inahin. May mga nagtatanong din kung saan galing yung ating mga inahin. Bali itong tatlo ay galing lang din sa backyard na mayroong mixed breed, pero yung tatlo na in-order namin sa Guild Production Farm ay mga F one para masubukan din natin na makapag-alaga ng mga hybrid na inahin. May mga nabasa rin akong comment na kung hindi na nga raw tayo nagpuputol ng mga pusod. Dati nagpuputol talaga kami pero nung na-observe namin na kusang natutuyo at napuputol as long as na hindi dumudugo ay hindi na namin pinuputol. Ano nga daw ba ang mas maganda kung mag-iinahin tayo? Aalagaan ba natin yung mga biik hanggang sa maging inahin or much better na bumili na lang tayo ng mga dumalaga? Para sa amin, kung gusto mo ng mabilis na proseso ay bumili tayo ng fattening ng mga babae na pasok sa standard or karakteristik ng isang inahinin. Nasa three to four months mo na lang kasi nga alagaan ay pwede mo nang pabarakuhan para mabuntis at makapag-produce ng mga piglets. Bukod pa rito, kita mo na rin kasi yung pangangatawan kung pwede mo ba talaga siyang gawing inahinin or hindi. Katulad ng experience namin dati na nag-alaga kami ng four piglets para gawing inahinin, pero pagdating ng five months old nila ay nakitaan namin ng mga katangian na hindi pwede or hindi pasok sa standard ng pagiging isang inahin. Kaya sayang yung panahon na dapat kumpleto na yung aming anim na inahin dahil naibenta lang din namin as fattening. Kaibahan nga lang kung mula biik mo siya aalagaan hanggang sa maging inahin ay hindi bigla ang gastos at mas kilala mo ang behavior ng iyong inahin. Bale tinatandaan lang namin lahat ng piglets na nasa loob ng crib dahil pinag-a-alternate namin ang pagpapadede para bawat isa ay magkaroon or makakuha ng maayos na colostrum. Dahil kapag pinagsabay namin ay hindi nakakadede ng maayos yung iba, lalong-lalo na yung maliliit, at bukod pa rito, sakto sana na sixteen yung dede kaso nawala ng gatas yung tatlo. At ayan, bukod nga sa antibiotic at vitamins na ina-inject natin sa ating mga alagang inahin pagkatapos manganak, mahalaga pa rin na may external antibacterial tayong i-apply bilang panghugas sa ari ng ating inahin dahil hindi maiiwasan ang litas or sugat mapa first time man or kahit ilang pag-anak. Kaya nagpakulo kami ng tubig na may dahon ng bayabas bilang panlanggas. Kinaumagahan malalakas na yung mga biik kaya pinutulan na namin ng mga ngipin dahil nasusugat na yung dede ng inahin at baka hindi magpadede dahil nasasaktan. Pero ang advisable talaga is three days after may panganak saka pa lang dapat putulan ng ngipin, pero syempre para sa amin is case to case basis din. After namin sa mga biik ay nag-inject naman kami sa aming inahin ng Norovit na vitamins at Alamycin L A na antibiotic. Ito yung mga ginagamit namin dahil ang Norovit ay may combination na ng B-complex, vitamin A, D at E. Na kumpara sa iba pag hindi B-complex, vitamin A, D o E lamang ang content kaya hindi na tayo mag-uulit ng pagtuturok. Ganon din sa antibiotic na ginagamit namin na Alamycin L A means long acting kaya nagtatagal talaga sa katawan ng baboy kaya hindi na tayo paulit-ulit ng pag inject. At bago namin pakainin ng lactating feeds ang bagong anak naming inahin ay pinapainom muna namin ito ng tinunaw na brown sugar. Good source of energy kasi ito para mas mabilis siyang makarecover sa panghihina dahil sa panganganak. At ayan, after three days ay nag-inject naman kami ng iron sa mga piglets para hindi magkaroon ng iron deficiency sa kanilang katawan. Iron Vet ang ginagamit namin dahil twenty percent na ang concentration ng iron nito. Dahil yung iba sa pagkakaalam ko ay ten percent lang kaya one time lang tayo mag inject ng iron. At ayan, bali maghihintay na lang tayo ng two weeks para sa kanilang vitamins at antibiotic para sa castration.